Good evening, good evening sa ating lahat mga idol. Good evening sa ating mga kababayan natin sa Pilipinas. Kumusta, kumusta? Magandang gabi na malamig sa ating panahon. December na mga idol. December two. At malamig na ang panahon, mahangin. At medyo ang gaganda ng mga duty ngayon pag panggabi. Pag panggabi at sarap ng buhay. Upo-upo lang. Yan. Nagba-vlog tayo ngayon mga idol. Welcome sa YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Ka-duty lang natin mga idol. Ngayon nakaupo at nagkakape tayo ngayon. Kopi. Uh, solid na kape. Yan. Tinapay, hapunan. Stick yan mga idol, as stick na kape yan. Sawsawan. Kain. Yan. Welcome sa aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-support sa aking YouTube channel, mga idol. At pakipindot ng notification bell para ma-update sa ating YouTube ang ating mga video na eh, tuwing ina-upload. Ah, ang pait mga idol. Ito ang kape na stick kape na talagang original kape. Bawal sa akin kasi mga idol yung mga ibang kape. Basta stick kape lang. Shout out, bebe. Uwi ka na, bebe. Ingat ha. <laughs> Ah, yan. twenty-four hours ang duty natin mga idol. Uh, alas siyete ng gabi pa tayo mag uh, alas siyete ng umaga tayo mag-out. Yan. Dito tayo ngayon sa pwesto, yan, entrance. Kain tayo ng tinapay mga idol. Ito lang hapunan ko ngayon. At ayaw ko kumain ng kanin. Ayan nga, bawal. Hmm.
Ah, ang malamig ng mga ano, hangin. Malamig na gabi. At ay ating mga kababayan natin sa O F W sa ibang bansa. Uh, kumusta kayo dyan? Magandang gabi at magandang umaga sa inyo. Ingat po kayo at na malayo kayo sa inyong pamilya. Dito sa ating bansa ng Pilipinas ay medyo malamig na ang panahon natin. Yan ang sinasabi na pagdating ng December, mahangin-hangin. Yan. Pero hindi natin muna maramdaman ang hangin. Ang maramdaman nating hangin na amihan na nandoon na sa mga January, February yan. Uh, malapit na simbang gabi na naman mga idol. Advance Merry Christmas sa inyong lahat dyan mga idol. Yan. Mga O F W, advance Merry Christmas sa inyong lahat guys. Ah, magkakape tayo ngayon. Ayan. Paki-like, paki-share, kay subscribe sa aking YouTube channel mga idol, Jerry Bantilanvlog. Paki-support naman sa aking YouTube para makatulong tayo sa ating mga kababayan. Nagba-vlog tayo ngayon dito sa ating pwesto. At ka-duty lang natin. Hmm. Merry Christmas, Merry Christmas sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa nakagusto sa akin na mga video, mga viewers ko, maraming salamat sa inyo. Mga subscribers ko, maraming salamat sa inyo. Ito tayo ngayon, naka-duty na tayo ngayon mga idol. Hapunan natin ngayon, tinapay lang dahil uh, at twenty pesos lang ang pera natin ngayong gabi. At sampu ang tinapay, sampu rin kape. Yan. Mahirap din. Ah, mahirap din talaga ang walang pera. Ang tao pag walang pera, parang pulubi at parang inaapi. Kaya mga idol, kasama rin talaga sa tao ang pera. Ah, pero ang pera, hindi naman masyado na maraming pera. Makakain lang tayo sa araw-araw. May pera lang tayo sa bulsa araw-araw. Hindi naman tayo nahangad na isang mayaman tayo. Hmm.
Kumusta, kumusta na ating mga bansang Pilipinas at uh, medyo mga O F W ay na medyo nagkagulo ang ating presidente at vice presidente ngayon dito sa ating uh, bansang Pilipinas. Kasi mga idol, eh, dahil kasi sa hindi nagkaintindihan at hindi kasundo sa ating uh, kapwa nating matataas na pangulo na nag-aaway, hindi nagkasundo dahil sa ginawa ni Vice President si Inday Sara Duterte na sasagutin mo lang niya ang mga tanong, bakit hindi niya masagot? Kung nasagutin lang sana ng mga tanong, tapos na ang problema sana, walang away. Mga idol, anong ginagawa ninyo? Anong gagawin niyo?
Hey! Video! Mga idol.
Uwi na? Hey! Uh, ayun mga idol, uh, dahil sa kaguluhan, uh, minumura niya si B B M, ang ating mahal na Pangulo, minumura niya at uh, kung anong pinagsasabi. Uh, bilang ako Pilipino, mga idol, bilang ako Pilipino, dapat uh, hindi na sila mag-aapura. Hintayin lang nila na matapos ang termino ng presidente, yun, tatakbo sila. Pagkatapos ng termino, takbo sila para kung gusto nila magpresidente, magantay sila naman kasi. Masyado kasi silang apurado eh. Para lang siguro matatakpan yung kaso ni Vice President si Inday Sara na hindi niya masagot-sagot kung saan ang pera. Yan. Nag-antay na lang kasi. Tapusin natin ang termino ng isang presidente. Pati ako bilang Pilipino, parang naguguluhan na rin ako sa kanila eh.
Mabuti si Pangulong B B M, hindi naman sumasagot ng masama-sama. Itong mga D D S talaga, wala na may ibang ginagawa, puro kaguluhan. Wala naman sanang gulo kung talagang nag-aantay lang. Hindi naman sila nag-apura. Ewan ko bakit nag-apura sila sa pwesto. Anong gusto nila? Pababain nila ang presidente, si B B M, para sila ang kapalit. Puro na tayo singkit dito sa Pilipinas. Kung sila mananalo, singkit. Alam nila, mahal nila ang China eh. Hmm, mahal nila ang China. Kaya gusto nila umupo. Ito ng mga D D S, mga supporter, huwag na kayong magpa-tanga-tangahan, huwag na kayong magpa-loko-loko kung sino ang tama. Tingnan ninyo yung sinusuportahan ninyo kung tama ba o mali. Yan, eh, hindi yung kinakampihan ninyo siya na mali naman. Kakampihan natin, suportahan natin ang si B B M dahil si B B M, ginagawa naman nila ang trabaho. Anong sinasabi na walang ginagawa? Ang daming ginagawa. Bakit? Lahat ba ginagawa niya i- i-broadcast o social media? Kailangan may nakamedia, nakatutok tuwing may ginagawa. Hindi ganun. Pasikat yun eh. Si B B M tahimik lang. Hmm? Kaya mga idol, ating Pangulo, suportahan natin. Solid, solid Duterte ako. Solid Duterte ako. Binoto ko lahat ng mga mga line-up ni Duterte. Ate Inday Sara. Oh, Duterte talaga ako. Inday Sara, idol na idol ko yan. At saka si Duterte. Gusto ko yun yung ginagawa ni Duterte. Yung sa drugs, tungkol sa drugs. Gustong gusto ko yan. Daghan, maraming natatakot. Oo. Pero ang ayaw ko, ayaw ko number one sa kanya na kinakaibigan niya yung China. Ayaw ko China. Ayaw ko talaga China. Mas gusto-gusto ko talaga uh, U S. U S ang hahawak sa atin. Oo. China wala eh. Komunista yan eh. Kung hawakan tayo dito ng China, dito sa ating Pilipinas, para tayong gagawin ng aso-aso eh. Baboy-baboyin tayo ng mga Chinese na yan. Oo, totoo lang. Babuyin tayo sa China. Tayo mga Pilipino, pag hawak tayo dito, komunista ang style nila eh. Hmm. Kala ba nila na mga D D S na yan, pag man, hawak tayo ng China, hindi sila mapapagod sa trabaho? Gagawin kahit turo-turo dito sa Pilipinas, trabahuin tayo. Uh, alam na ninyo komunista. Nakakaasar kayo.
Ito yung mga idol.
Sakit. Ako na lang, may sakit eh.
Papa mo? Wala na eh. Wala nang motor niya dyan eh. Hmm, wala nang motor, umuwi na. Tingnan mo daw yan. Ba, eh, sa kanya ba yan? Tingnan mo doon sa ano? Sa likod. Tingnan mo sa ano, inspection area. Wala na, umuwi na. Kasi kung nandyan yan, ibig sabihin, nandoon sa bilyaran, likod.
Dumaan na din po kami.
Ha?
Dumaan na din po kami.
Ah, wala na, umuwi na. Gabi naman kayo kasi.
Po?
Gabi naman rin kayo kasi umuwi.
Uwian, ngayon po kasi uwian namin eh.
Hindi mo tinik si papa mo bago umuwi.
Wala po akong
<laughs> Wala ka cellphone? Bin ah,
meron po, personal.
eh, umuwi na yung aming admin. At ayan. Ayan mga idol, pagpatuloy natin yung uh, usapan natin tungkol sa ating mga matataas na op- mga opisyal. Ayan. Yan ang sinasabi ko sa, sa atin, tayo mga Pilipino, wag na tayo magpadala sa mga politiko na sariling interes lang ang kanilang iniisip. Alam mo yung uh, mga Duterte ha, botante ako dati sa kanila, pero parang nanglalamig na ako sa kanila. Hindi naman tama yung ginagawa nila talaga. Maling-mali talaga. Silang nag-uudyok ng gera, away. Hmm, ina nanawagan pa si dating Pangulong Duterte sa mga sundalo na mag-aklas. Hindi na tulad dati yon, wala na yon. Hindi na tulad dati na panahon pa ni Marcos Senior na bata pa ako, naalala ko na Inudyukan na ng mga dilawan nila Cory ang mga sundalo. Magbaklas lahat, pati mga simbahan umaklas. Noon yun, akala nila kasi yung dating panahon pa ni Marcos, akala kasi nila si Marcos ang nagpapatay kay Noynoy. Yan. Pero sa totoo lang, hindi. Hindi si Marcos nagpapatay kay Noynoy. Alam mo, dati, ikikwento ko lang sa inyo mga idol. Dati, uh, narinig ko lang, at totoo naman talaga yan, naalala ko dati, bata pa ako, grade one o grade three, grade four, ganun. Uh, tinawagan si Noynoy ni Marcos na huwag kang uuwi dito sa Pilipinas kasi may nagbabanta sa iyong buhay at papatayin ka. Yan ang sabi ni Marcos Senior kay Noynoy. Kasi uuwi nga si Noynoy dito sa Pilipinas, mag-uusap sila ni Marcos Senior tungkol sa pagtakbo ng presidente tungkol sa bansang Pilipinas. Uuwi si Noynoy. Eh ngayon, pinigilan ni Marcos Senior na huwag mo na pauwiin si Noynoy kasi may nagbabanta sa kanyang buhay. Yun ang totoo. Totoo talaga yan. Yan. Si Noynoy gusto umuwi. Uh, gusto umuwi. Eh, makipag-usap kay Marcos. Eh, pag-uwi niya, ayun, nangyari. Binaril siya sa airport. Binaga, binaril ng assassin. Pero hindi si Marcos nagpapatay noon. Alam mo, inapula lang nila yon. Pinapatay nila si Noynoy para bumabagsak, bumaba sa pwesto si Marcos Senior. Eh, gusto nila paalisin kasi kaya gusto ni Cory mag-president. Yun. Yan ang totoong nangyayari. Yan ang katotohanan. Huwag na kayong dumik dumilat ng mata ninyo mga D D S. Ha? Nung namatay si Marcos, ayun. Lahat nag- nag-aaltas. Ang ginagawa naman ng mga N P A, kasabwat ni Cory, nagpaputok doon, nagpapasabog kung saan saan. Oh, diba? Patay doon, patay dito. Gawa ng mga kalaban ni Marcos yon para si Marcos mabuntungan lahat. Yan, kawawa nga si Marcos. Ang bait ni Marcos, ang daming ginagawa. Hmm. Lahat libre. Diba? Sa to, sa loob ng twenty years, hawak ng Pilipinas, marami nang ginagawa. Wah!
Sabi mo, sabi mo magsi-C R lang ako.
Mag-C R daw siya. You know?
Sama ka? Sama, tara na.
Oh. Mag-C R. Saya ka na.
Wala, wala akong tagahugas eh.
Mag-C R po, tagkagi. Nagla-live ako, gagi.
Ayan mga idol, mga kas- kasama ko. Yan ang sinasabi ko sa ano, panahon ni Marcos dati, mga idol. Pasensya na kayo mga idol sa aking vlog kasi mahina ang speaker ng cellphone ko mga idol ha. Palakasan na lang ninyo mga idol sa inyong cellphone. Mahina talaga ang speaker ng ano, kung wala akong wala akong ano, wala akong microphone. Yan ang totoo mga idol. Nung bumaba na si Marcos, bumaba na si Marcos yon, kuri ng kapalit, bininta lahat ng mga gamit. May paggawaan tayo mga malalaking bala, Michelle, mga Michelle, mga kung ano-ano pa. Lahat bininta niya. Bininta niya sa mga negosyante. Ayaw nila yung gawa ng Marcos. Kuri, ninakaw pang ginto. Totoo yan, ninakaw pang ginto ni Marcos. Ngayon, gagawin nila ngayon, hindi na maulit yun. Dati walang cellphone, walang social media, pero ngayong panahon natin ngayon, high-tech na, may social media na, nagabantay na. Walang mga galawan ng D D S, wala na, hindi na iipik yan. Patay sila ngayon pag nagsasama-sama yung dilawan, pinklawan, at saka mga pulahan. Yan. O, o Ricky, shout out. Shout out, Ricky, ingat pag-uwi. Yan, mga idol. Yan ang katotohanan. Uh, hindi na nila magagawa ngayon yan. Dahil tapos na ang mga tao. Hmm, tapos na. At marunong ng mga tao ngayon. Kaya yung panawagan nila na lalabas lahat, wala. Mga sundalo, wala. Hindi na papatol mga sundalo ngayon. Ako, isang akong member ng ano, uh, Civilian Forces Geographical Units sa Mindanao. Yan. Wala yung mga idol. Wala yung mga Marcelo Marcelo ngayon. Wala na yung mga D D S kayo. Wala na nagsusuporta na ibang grupo. Wala. Bantay kayo ngayon pag nagsama. Walisin kayo lahat. Mga D D S dyan. Ay, umuwi ka?
Oo.
Ah, good, good evening din. Ayan mga idol. Huwag natin suportahan yung panawagan ni Duterte na mga sundalo mag-aklas. Mga mga army natin ngayon na, na salute. Salute sir sa inyong lahat. Huwag tayong maniwala. Ang ating trabaho bilang sundalo, depensahan natin ang ating gobyerno. Sumunod tayo sa Commander of Chief at sa West Philippine Sea, yan ang ating trabaho, bantayan natin. Hindi yung mga panawagan ni Duterte na parang inodyokan, demonyo. Mga demonyo yan eh. Mga demonyo, gawain demonyo. Kaya huwag na tayo maniwala sa mga tao na yan. Ayaw ko na ng Duterte. Ayaw ko na makaboto. Hindi na makaupo yan, mga Duterte na yan. Lahi, kahit mga kasamahan niya. Wala na, hindi na natin panalunin yan, mga support D D S. Wala. Hindi na natin panalunin yan. Ang suportahan ko ngayon, mabuti pa, pag uh, bumaba na, pagkatapos termino ni B B M, mabuti pa mga piklawan ang ating suportahan. Yan. Pag wala na si sa pwesto si B B M pagkatapos ng kanyang termino. Oo. Ma, piklawan, kung sino ang tatakbo ng piklawan o dilawan or mabuti pa nga si Noynoy dati pinaglaban pa ni North China Sea. Pero si Digong hindi. Lintik. Mahal niya ang China. Pala China. Mga kayo mga D D S, kung pala China kayo, uwi na kayo sa China, doon kayo. Yan. Yung mga idol, hanggang dito na lang ating uh, vlog. Uh, maraming maraming salamat. Uh, kung sino pa ang hindi nakapag-subscribe, Jerry Bantilanvlog, paki-subscribe, paki-like, paki-share sa ating video at pakipindot sa notification bell para maating tuwing mag-upload sa ating mga video, ma ma ano sa YouTube, uh, verify or maano tawag nun. Maraming maraming salamat sa idol. Mag-ingat kayo mga O F W, ingat kayo lahat. God bless you all. Magandang gabi. Thank you. Bye-bye.